Umuga yung ano, duyan?
Oo, umuga. Ito ibig sabihin, si Rina may multo.
Ay, naku, mal... Hey, what's up mga kayangman? As you can see, andito tayo ngayon sa bahay ng aking pinsan. So ito na nga, may naisip kaming gawin na kalokohan ng aking pinsan.
Ikaw lang nakaisip. Ikaw lang nakaisip. Ikaw lang nakaisip.
Hmm, nako, ikaw nagsabi nun, ikaw nag... Sabi-sabi na i-prank natin anak mo, sabi mo, ako lang nakaisip. Hindi, ganito kasi yan.
Nananahimik ako dito sa bahay, ha?
Ganito, ganito gagawin natin. I-prank natin yung anak mo, si Rina May. Ang gagawin natin ay invisible prank.
Ayusin mo, ha? Ayusin mo ang prank.
Hihihihi. Aayusin natin at gagalingan ko yan. So ito na nga. Ah. Inubo na. Yun na nga. Alam kong napanood nyo na ang invisible prank at alam kong marami na din gumawa nito. Hihihihi. Pero ngayon gusto ko lang pagtripan ang anak niya. <laughs> So, a-update ko na lang kay mamaya at papaiyakin natin si Rina May. <laughs> Yung camera para dun sa pinsan ko na babae. Ipaprank natin siya. So, ayan, okay na. Okay.
Dito si John Ryan.
Huh?
Pumunta dito si John Ryan.
Usapin mo muna si Ryan.
Sabihin mo, huwag siyang maingay.
Okay. Para hindi siya nakikita. Yung camera. Mag-invisible prank tayo. Ito nga, di ba? Ito. Ito, ito, ito. Pipicture mo.
Nasa si Rina May.
Pipicture mo kayo. Upo ka dyan, upo ka dyan. Stay! Upo ka dyan, upo ka na. Ay, Lorraine!
Kinaka na si John Ryan.
Oo. Ganito ka, ganito ka.
Yan.
Rina May, may magic ako. May piso ka? Piso meron ka?
Oo.
Ano piso?
Si Mama meron. This is a prank, baby! Hey! Huwag tayo tabatan!
Ay!
Sabog itlog! Tabang!
Ne! Dito ka, dito ka, dito Magmamagic prank tayo.
Dumali.
Yan. Nakita mo to? Ito, ilalagay ko dito. Tapos, irarab ko lang yan. Maya-maya mawawala yan. Tignan mo ha. Hipan mo, hawakan mo muna kung tunay. Tunay? Hawakan mo kung tunay. Tunay na piso.
Tunay yan, tunay.
Tunay, di ba? Tunay. Tunay? Ayan, tunay. Ito, ilalagay ko dito ha. Tignan mo ha. Oh.
Ayan, alam ko na yan.
Blow, blow, blow. Hipan mo, hipan mo.
Hipan mo, hipan mo. Ah.
Tignan mo.
Ala.
Ang galing, no?
Nawala. Nasaan?
Saan?
Gusto mo, may, may magic pa akong isa. Ha? Ito, ibabalik ko ha. Ibabalik ko. Tignan mo ha.
Ang galing!
Ala.
Ang galing!
Oh.
Okay, di ba? O, ngayon, may magic ako. Gusto mo, mawala ka tapos ibabalik kita mamaya?
Ito pa.
Magic yun, magic.
Magic lang.
Magic lang. Ibabalik kita. Upo ka dito. Umupo ka.
Hindi, hindi!
Umupo ka.
Ma makikita mo dyan si Jollibee! Oo nga!
Oo nga, makikita mo si Jollibee.
Saka si ano?
Kumuha ng tuwalya. Papatok ng tuwalya, bilis.
Ma-magic lang, bebe. Magic lang.
Ma magic lang, magic. Bilis na magic, magic.
Stoy.
Bilis na, ay.
Magic lang.
Ay.
Hindi na kita.
Kaya papalabasin ka.
Ay siya.
Gusto mo sa labas kitang, sa labas na kita patulogin? Pakita mo yung aswang sa labas?
Bilis na, magic lang to, magic lang, magic lang. Magic lang.
Oo.
Hindi, kunin mo yung camera, bilis. Kunin mo yung camera, kunin mo yung camera.
Hawakan mo ito, hawakan.
Tingnan mo, kunin mo. Sige. Ayan, videohan mo kami. Ngayon, may magic, ito, magic to magic. Ngayon, si Nene, magma-magic ako, papawalain natin siya. Okay? Okay, ready?
Ayan! Ayan! Ayan!
Pag sinabi kong abracadabra, mawawala na yung bigla. Ready ah? Ready ah? One, two, three, go. Ab abracadabra, mawawala ka!
Lalas na!
Wala na, di ba? Ang galing, no?
Laki! Ang galing! Si Rina! Si Rina!
Nawala si Nene bigla.
Si Rina! Sino sa labas?
Wait lang, ma magic yun.
Hoy!
Huwag kayo magpanic, magic yun. Ma mamaya, ma ma babalik yun mamaya. Pero wait lang. Uh, wait lang ha. Okay. Rina May, Rina May, kung andito ka, hawakan mo to.
Nasaan?
Bilis, hawakan mo to.
Ah, hindi ko makita.
Rina May? Ay, naku, wala dito.
Rina!
Wala si Rina May! Hanapin niyo si...
Rina May, kung andito ka.
Joseph! Si Rina May, baka yun ay anuhin ha? Baka yun ay kuhanin ng aswang!
Saka mangunguha ang bata. Bakit?
Joseph, hala! Iyong anuhin yun!
Ala.
Ano, ano ninyo? Ibalik!
Joseph!
Pakita mo yun.
Nasaan na si Rina May?
Nasa si Rina May?
Rina May, kung andito ka, hawakan mo to. Bilis, hawakan mo.
Oy, Joseph!
Hawa hawakan mo, hawakan mo para para may balik kita, hawakan mo to, bilis.
Ah! Kaya! Tingnan sa ilalim si Rina May! Tingnan mo sa ilalim!
Hawakan mo!
Para may balik kita, hawakan mo.
Nasaan ka man?
Para may balik kita, hawakan mo, asan ka?
Rina May!
Rina?
Hawakan mo. Rina May, pag hawakan mo to, bilis.
Rina! Nasa si Rina May?
Rina May, hawak. Ay, puta na lumulutang.
La!
Na lumulutang.
La! La!
Ano?
Yung plastic!
Lumulutang.
Lumutang!
Lumulutang. Wait lang. Rina May, kung andito ka, bilis. Pipicturean ko kay Nina mama mo. Seth, pupo ka dito, bilis.
Upo tayo dito, dali!
Puta yung cellphone ko, basag. Yan, Rina May, kung andito ka, pipicturean kita.
Hawakan mo yun, ikaw ang hawak nun.
Bilis, dito, hawakan mo to, hawakan mo to. Rina May, kung andito ka, bilis.
Umupo ka, umupo ka din eh.
Upo ka dito, upo ka dito, Rina May.
Rina May!
Kung andito ka.
Umupo ka sa tabi ni Mama, dali!
Ano password, ano password, ano password?
Pipicturan!
Ako kung andito ka, Rina May, pipicturean kita, ha? Password.
Picture kita ha. Okay ni kuya ha.
Oh. Rina May, ha? Katabi ko na ikaw?
Put.
Ano?
Sit!
Ano?
Wala po. Wala.
Bakit? Patingin! Ala! Ala, ba't wala si Rina?
Wala si...
Ala! Si Rina May nasaan?
Wala si Rina May.
Ala, si Rina May!
Hala! Si Rina!
Joseph! Hanapin mo yun!
Ay, ganito na lang mamaya, ganito na lang. Ayan, cellphone ko. Ganito na lang, ang gagawin natin para maibalik natin tong batang to. Ay, nako, paano natin ibabalik yun? Hindi, ganito na lang.
Ala!
Mamaya.
Joseph, hahanapin niyo ng kanyang papa.
Baka kasi bukas pa maano yun eh.
Ay, saan niyo tutulog?
Baka, yun nga ang problema.
Rina May?
Ay siya, ganito Seth. Ay, ako'y mauwi muna ha.
Rina May?
Uuwi na ako, Seth.
Rina May!
Diyan, Ryan, tingnan ninyo sa labas si Rina May at baka hindi kuhanin ng mangunguha ng bata.
Si Rina May! Wala si Rina May!
Tingnan doon sa mga tatay.
Ay siya, ako yung Seth ay uuwi na.
Ala, ibalik mo muna si Rina May.
Wala, wala din!
Ala, eh, paano ko ibabalik yun?
A few moments later.
Ibalik mo si Rina May.
Oo, ginagawa ko ng paraan. Rina May, Rina May, kung andito ka, hawakan mo rito. Hawakan mo, hawakan mo to.
Hawakan mo! Hawakan mo nga yung duyan.
Hawakan mo to, Rina May. Rina May.
Wala na si Rina May!
Rina May. Si Rina May, <laughs> nasaan na si Rina May?
Rina May! Kung nandito ka, hawakan mo kami ba ito kung ikaw ay nandito sa loob ng bahay? Hawak.
Hawakan mo lang, hawakan mo lang. Ay siya, paano? Hindi natin may babalik yan pag hindi hinawakan.
Kaya nga, hindi niya makikita. Hindi natin makikita.
Oh. Hindi, ganito yan. Pag, pag, pag hinawakan niya yung ano, ma, ma, makakabalik na siya. Ha? <laughs> Nag...
Rina May, hawakan mo nga itong plastic!
Rina May, kung andito ka, hawakan mo, bilis, hawakan mo.
Nasaan si Rina May? Bakit wala dito sa bahay?
Pero, pero kanina talaga umuga yung ano, duyan.
Oo, umuga. Ito ibig sabihin.
Duyan.
Umuga. Ito ibig sabihin.
Duyan.
Umuga. Ito ibig sabihin. Si Rina May ay multo.
Ay, naku, multo! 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 Ay, kung ganitong multo na siya, patay na, patay na siya!
Hindi.
Wala, patay na! Wala, patay na!
Patay! Patay na!
Paano, ay, paano yun? Eh, tawagan mo nga si Kuya Rani, sabi mo wala na si Rina May.
Rina May!
Multo na.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Rina May, naandito ka sa loob ng bahay. Hawakan mo nga itong plastic. Kuhanin mo kay Mama. Kuhanin mo kay Mama Erin plastic. Dali, para ikaw ay maibalik ng Kuya Joseph. Dali.
Rina May! Rina May, bilis! Ibabalik niya kita, asan ka na, asan ka, asan ka?
Para maibalik ka ng Kuya Joseph.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Rina, Rina May, kung andito ka, hawakan mo. Hawakan mo! Hawakan mo!
Joseph, nag-ihi na.
Hawakan mo.
Joseph, pakibalik na si Rina May.
Wait lang!
Baka yun ay naiyak na.
Kunin mo yung ano, kunin mo yung...
Ano yung towel?
Ito, ang towel na pinag-anuhan mo.
Yan, yan.
Ibalik mo na si Rina May, ha?
Rina May, kung dito ka, hawak kami tuwalya para may balik kita, bilis! Para may balik kita, hawak kami tuwalya.
Rina May, ibalik mo na. Rina May!
Rinamay!
Paano ka tayo babalik? Hindi mo hinahawakan to.
Hawakan mo na yung towel, dali! Para maibalik.
Wait lang ha, wait lang ha, wait lang ha.
Abracadabra!
Abracadabra! Ayun! Lumabas na din! Ayun na! Ayun na!
Dito kay ate, kay ate, kay ate, kay ate.
Saan ka galing?
Ay, wait lang.
Tag-ihina sa takot, Joseph.
Ayun guys! Nag-iisa ako yung bata. Sorry, sorry. Kasabuat! Aray ko. Wait lang, wait lang. Kamusta na prank? Na-prank ka namin, di ba? <laughs> Kanina tinatawa naman si ate. Ikaw din, no? <laughs> Gusto mo magic ulit? Magic? Magic? <laughs> So, yun nga guys. Nagtagumpay tayo. At <laughs> nag-ihi yung bata talaga sa sobrang takot. So, si Lorraine nga pala, pinsan ko na isa sa mga na-prank ko. <laughs> Tapos, tapos, si Rina May, yun, nag-ihi sa sobrang takot talaga, nag-ihi talaga siya. So, ayan. Unang prank, panalo. Pangalawang prank, panalo. So, sa mga bata lang muna ako nagpa-prank dahil doon muna ako magtatagumpay. So, yun lang and thanks for watching.